Yeah! <laughs> fifty pesos na isa nito. Kumbaga, i-convert na lang to. Tinatanggal lang yan, oh. Basta ako, fifty pesos lang yung switch ko.
eight hundred pesos lang po yan. Busing oh. Klase-klase po. five hundred lang po yan. Uh, hard plastic na top box po mga busing. Ayan. eight hundred fifty po yan mga busing. C R P na caliper po mga busing. Tapos ng three hundred fifty lang. Brake hose. Caliper oh. Sa buraotan ni Boss D mga busing. Good pay po mga busing. Nandito naman tayo sa panibagong vlog. So ngayon mga busing, eh, nandito tayo sa buraotan ni Boss D para mag-update ng mga bagong hakot na mga top box. Ayan oh.
Ayan mga boss. Meron tayong mga dumating na mga top box, mga hard plastic. Meron ng backrest mga bossing.
Ayan.
Ayun, tingnan natin. Ang presyo ng mga top box pala natin mga boss, two thousand two hundred. May bawas pa sa inyo.
Ayan.
Pag suki natin. At followers natin.
Ayan oh.
Love you.
Oh, napakarami pa. Ayan oh.
Ayan, that three hundred lang.
Mga rim ni Boss D. Ito pa.
Mio.
Tapos yung mga upuan pala mga busing oh, sa mga naghanap pala ng mga upuan, napakarami pa po yan dito sa buraotan ni Boss D.
forty. Doon tayo dyan, boss. On the beat, wala naman tayong beat.
Ayan, sa mga naghanap ng mga top box mga bossing, napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan oh. Nakakaraton lang oh. Ayan oh, sa mga naghanap ng mga hard plastic na top box po mga bossing, ayan, meron na po dito sa buraotan ni Boss D. Sa halagang two thousand two hundred po mga bossing. Ayan. So available na kulay po mga bossing, black, white, kulay gray, tapos yung pula. Ayan oh, pula oh. Ang kagandahan dito kasi may ano siya, yung sandalan, yung ano, foam. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Inayos na ni Boss D.
Oh. Spider Talks. Game.
Ang dami.
Pero, kaya ba Spider Talks? Kaya pagsabi ng Spider Talks, ganun na ganun kamay. Nasagad.
<laughs>
Spider Talks! Yes! Yan!
Yes.
<laughs> Pero ito! Oh, ito! Tiyan mo na. Baba mo na sa ano. Baba mo na. Sige, sa camera.
Oh.
Spider Talks! Yan! <laughs>
Lilipad na yan, boss.
Liliwad yun. Spider Talks yun eh. Spider Talks! Yan! <laughs> Wala.
Boss, magkano dito sa bike niyo, bossing?
Bike six five.
six five yun?
Ah.
Dami oh, mga bossing oh.
Marami yan, oh.
fifty lang yan ano boss?
fifty pesos na isa nito, mga boss. Kahit masira yung switch nyo sa motor nyo, huwag kayong mag-alala. Oh. Ang dami-dami, fifty pesos.
Oo.
Baka ang pa-wiring nyo, three fifty. Mas mahal pa yung wiring.
Kaysa yung ano.
Kaya sa switch, fifty pesos lang to. Oh.
Ayan oh, napaganda pa oh.
Sa iba, ini-airconan pa. Dito, ginahagis lang gano'n, oh.
Oo.
Sa mura pa, fifty pesos lang, oh. Oh.
Universal yan boss ano.
Universal yan, oh.
Ayan oh.
Ang gamit kasi nito, iba-ibang klaseng motor.
Ayun.
Oh.
Napakamura lang mga switch ni Boss D.
Oh. Di pa, di ba nagpa-wiring ka ng motor?
Oo.
Ito, yung ibang motor na hindi naman, ano, i-convert na lang to. Tinatanggal lang yan, oh.
Ayun.
Sinusundot lang yan para matanggal tong sakit.
Oo.
Oh, tapos kakabit doon sa ibang motor. Oh, fifty pesos. Oh, baka ang wiring nito, three fifty.
Ah, three fifty.
Oh, hindi na ako kasali dyan. Basta nagbenta ako ng switch, fifty pesos lang.
four hundred pesos lahat. four hundred pesos lahat, boss.
Bahala na kayo.
<laughs>
Basta ako, fifty pesos lang yung switch ko.
Ayun oh.
Hindi na ako kasali sa wiring nyo. Yan. Basta ako nagbebenta lang, oh. Bahala na magpa-wiring.
Ayan.
Oh, di ba, Jing, no?
Oo. Napakarami.
Ah!
Ayan oh. Naayos ni Boss D mga bossing.
Ah! Ay, iba, ina-aircon, airconan pa, oh.
Tapos ito na.
Dito, inaano lang, oh.
Aircon pa. Pinausok-usokan lang ni Boss D. Ayan oh.
Oh, binawasan ko ito, ah, pip, ano yun.
<laughs>
Parang mangga, tubo lang ang tubo.
Uh.
Oh. Oh.
Ayan oh.
Oh, X R M, ano, mga T M X one two five, one five five.
Ayun.
Oh, dito yung gamit. Oh, X R M. Raider. Yan mga ginagamit. Ewan, umusok na bay! Ay! Sakit sa mata! Puro may wiring niya buo. Oh, post start. You know.
Ayan oh.
Kung di post start yung motor mo, oh, pakabit mo rito.
Oh. Ganda.
Halagang fifty pesos, mas mahal pa nga yung wiring niya, no?
Ayun oh, mga bossing oh.
Pag nagpa-wiring ka sa shop, motor shop, ewan ko magkano singilan yan, one fifty siguro. O two fifty. Basta kayo na bala.
Push start. Kompleto naman.
Yung wave ko, binibenta ko na.
Ah?
Wave, binibenta ko na.
Ibibenta mo na ba?
Swap sa apartment.
Ayun, no?
Baboy na bagong panganak.
<laughs> Anang-anak na yung buntis, boss. <laughs> Swap sa anang-anak na baboy.
Ayos ah. Ayos ah. Pwede, pwede.
<laughs> Kasi nung nakaraan, buntis eh. Ngayon, nanganak na.
Oo, oh, nanganak.
<laughs>
<laughs> Nanganak na ano.
Ayan, sa mga naghanap. Ah, nag ano, mag-swap oh.
Hmm.
Nanganak na baboy, pwede. Ayan, tapos mga pintura. Ayan, marami pa po si Boss D mga bossing.
Marami pa. Yun oh.
Ayan, sa mga naghanap ng mga grinder po mga bossing, mga power tools. Ayan, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D oh. Ito yung grinder. Kibali, ang presuhan po dito, tanong natin to. O, magkano yung power tools natin?
eight hundred.
eight hundred pesos. Ayan. eight hundred lang mga bossing oh. Sa mga naghanap ng mga power tools, marami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Gaya nito mga bossing, mga barina. eight hundred pesos lang po yan. Bagsak presyo na po yan mga bossing, eight hundred pesos lang po yan. Ayan oh. Tapos ito pa mga bossing oh. Ayan oh, sa mga naghanap ng mga power tools, eight hundred pesos lang. Ayan. So marami pong mga power tools si Boss D. Ayan, eight hundred pesos lang po yan. Mga naghanap ng mga spring po mga bossing, center spring, ayan, marami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan oh. Mga center spring oh. Belt po mga bossing, ayan, marami po yan dito sa buraotan ni Boss D sa halagang five hundred po mga bossing. Ayan, makabili na po yan ng ganitong klase ng mga timing belt, B-belt. Ayan oh. So ang nandito po mga bossing, mga pang Mio, Click, P C X, ah, uh, ayan oh, Mio Entry oh. P C X, Honda Click, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D mga bossing. Ayan, napakaraming mga belt. Ayan, bagsak presyo na lang po yan mga bossing sa halagang five hundred po mga bossing. Ayan, makabili na po yan ng ganitong klase ng mga belt. So ang tatak ng belt ay Yamaha po yan mga bossing. Ayan oh. Ayan. So marami. So meron po ditong pang Aerox, pang N MAX po mga bossing. P C X, A D B. Ayan. Sa mga may mga scooter po mga bossing, halos meron po dito si Boss D. Napakarami. five hundred lang po yan. Ayan o.
Ayan o, sa mga naghanap ng mga karburador po mga bossing. Ayan, marami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Karburador natin Boss J R, magkano?
Anong carb yan? Mio.
Pang Mio five fifty, eight fifty.
eight fifty. eight.
Ayan, sa mga naghanap ng mga karburador ng Mio po mga bossing, eight hundred fifty po yan mga bossing. So meron po ditong mga nakabalot pa po si Boss D. Ayan o. Nakabox. Mga nakabox pa. Bukod nito mga bossing. Ayan. eight hundred fifty. Ayan o. Naghanap ng mga G R P na caliper po mga bossing. Ayan, meron po yan dito sa buraotan ni Boss G. Ni Boss D. Ayan o. Sa mga naghanap po. Ayan o. Front shock. Ayan. So marami po kayo dito mga pagpilian. Gaya nito mga bossing oh. Ayan. Pakarami, nagtambakan lang oh, mga front shock ni Boss D oh. Ayan, mga front shock po yan ni Boss D. Pakarami.
May napanood kasi ako sa kasama ko yan, sa R K. Ito, kasama ko. <laughs>
Ayun oh. Taga saan kayo boss?
Sa North Caloocan, boss.
Ayan oh. Taga North Caloocan pa po sila. Nagdayo pa po sila sa Buraotan. Ayan oh.
Ay pa kami.
Pakarami, mga ano, mga clearings. Ayan oh, sa mga naghanap ng mga clearings oh, napakarami.
Ay, kaday na nga. Hey!
M T R. Ayan oh. Oh. Ganda oh. Shock oh. Ayan oh.
Yan.
Ang ganda ng kumi. Kita ka rito. Set out ka muna.
Oh, shout out mga Tagalungot, Post Office. Shout out sa inyong lahat.
Ayan oh. <laughs> Kumi.
Dumaan si Tulfo, gulat na gulat.
Pa.
Ayan. Baka sa mga naghanap dyan, ayan, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D. Pang ano to? Sa mga ano pala to, sa mga
Pab Pablo, mag pang ano to? Pang ano to sa Manibela?
manubela,
Ha?
Crossbar.
Pro
crossbar, magkano man?
Hindi ko alam presyo yan, Boss Aljun.
two fifty.
two fifty. Ayan, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga parts ng mga motor mga bossing, two fifty po yan. Ayan, dito lang po yan sa baba. Ba, wala po yan sa mga sa taas. Ayan, nandito po sa baba. Tapos taxi. Ayan o. Ang dami. Ayan. Oh, mga bossing oh. Mga chapting oh. Ayan, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga sapting, ayan. Pakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. So, pang ito ay pang wave X R M. Ayan, pang wave X R M po yan mga bossing. So, so marami pa pong mga klase-klaseng piyesa si Boss D, mga bossing. Parts ng mga motor. Yung mga side mirror na mga ganitong klase ng mga side mirror po mga bossing. Ayan, marami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan o. Ah, bay. Parating daganag lamok bay. Ayan, napakarami pang mga gulong si Boss D. Ayan o. Tapos ito pa mga bossing, mga brake hose ni Boss D. Nagkalaga po siya ng three hundred fifty lang. Ayan o. Brake hose. So natanggal. Ayan, sa mga naghanap, three hundred fifty po lang yan mga bossing. Ayan o, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga parts ng mga motor mga bossing o. Ayan, marami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan o. So ayan, marami pong mga helmet si Boss D oh. Ayan, sa mga naghanap ng mga hub, ayan, marami po yan dito sa buraotan ni Boss D mga bossing oh. Klase-klase po yung mga hub dito. Ito pa, mga rim oh.
Hey, may sound.
Kaya nga eh.
Ayan, sa mga naghanap ng mga side mirror po mga bossing, sa halagang one hundred lang po yan mga bossing. Ayan, depende sa klase ang mapipili nyo dito ng mga side mirror. Dito po yung ano, uh, tag three hundred fifty. Ayan oh. Tapos yung mga front shock po mga bossing, ayan oh, marami po yan dito. Sa kabila, three thousand five hundred lang po yan mga bossing. Ito pa oh. Ang rim set po dito mga bossing ay three thousand five hundred po. Isang set na po yan.
Kaya saan ba po yung brake fluid niya?
Nandun boss. Doon sa cashier.
Ito, doon, to. Saan? Nasa ako doon, oh. Ano, nasa ibabaw na lamesa. Ano? Ah,
Ron.
Kaway. Eh.
Ito ba, ganito ba yung forma ng lagay ng gulong? Ganito ba? Ganito? twenty-six. twenty-six to, twenty-six. Tama? Oh, may balot pa, oh, may balot pa. Ah. Tinidor. Ano ba forma ng... Sige, sige, sige. Oh, twenty-six to.
Top box na sick. Ayan oh. Napakarami. Mga side mirror oh. Tapos yung mga ayan oh, mga ilaw, driving, mini driving light. Ayan, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D. Brembo. Ayan, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga caliper, ayan, marami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan oh. Caliper fifty po yan mga bossing. eight hundred fifty. Pa oh. Ayan oh, napakaganda. Mga bracket mga bossing oh, napakarami pa. Bracket, handlebar, ayan. Parami. Dito lang yan sa buraotan ni Boss D mga bossing. Ayan oh. Tapos yung mga tambutso. Tapos yung mga tapaludo oh. Stainless oh. Puro mga parts ng motor pa po yan.